Wow! Ang ganda-ganda, sir. Bagay na bagay talaga sa opisina niyo. The best talaga yung pagbili niyo sa akin ito.
Magandang klase yan, ha? Baka naman nasisira ka agad yan, ha?
Oo naman, sir. Good na good ito. At saka matipid pa sa kuryente.
Hmm.
Lalagyan ko na po ba ng mga laman?
Oo, sige, pakinalang.
O, di ba, sir? Hindi niyo na kailangan magpakuha pa sa labas ng malamig na tubig kung gusto niyo.
Hmm.
Tapos, pwede niyo pa lagyan ng mga prutas, chocolate, snacks. Siyempre, sa akin kayo bibili.
<laughs> Uy!
Ay, Pitch, si, si Donnie. <laughs> Si-
Uy! Good morning po, sir.
Good
Morning, morning. Upo ka, upo ka.
Opo, salamat po.
Oh, balita ko, mag, uh, mag-early retirement ka raw, no?
Opo, sir. Kasi kinukuha na po ako ng anak ko na nakatira sa Hong Kong.
Nako, ikaw, baka pag-alagain ka lang ng apo mo doon.
Okay lang yun. Mga kahon nga ng mineral water, kaya kong buhatin eh. <laughs> Mga apo pa kaya?
<laughs> Dapat nga. Maganda nga yun. Makakasama mo na uli yung pamilya mo, di ba?
Opo.
Oh, maganda dyan. Eh, ilang taon ka na nagtatrabaho dito?
In twenty years service na po, sir.
twenty? Naku, ang tagal na pala. No? Thank you. Thank you for your service. <laughs>
Salamat po.
Thank you lang, sir. Mas maganda yata kung may maibigay tayo kay Mang Donnie in appreciation sa kanya naging serbisyo sa kumpanya.
Oh, tama, Pitch. Dapat bigyan natin siya ng award.
Anong award? Reward!
Anong reward?
Eh di, ibigay niyo rin siya ng rose.
Ah.
Tuloy ho.
<laughs> Diyan na ho kayo.
Thank you.
Dito na ho natin pag-usapan yung tungkol dun sa property niyo sa Isabela.
Mhm.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Bless you.
Excuse me.
Bless you.
Naku, pasensya na.
Ah.
Medyo sensitive kasi ang ilong ko eh.
Ah.
And also, medyo matapang ata ang air freshener mo.
Uh, <laughs> wala naman kaming air freshener. Parang may, parang meron nga. Parang ano, parang body spray, no?
Can I have some water, please?
Ay, sure. Oo, <laughs> sige.
Okay, thank you.
Yung uh, lupa nyo sa Isabela, sana magkaayos tayo sa presyo kasi ano eh, tagal na kaming naghahanap ng bodega para dun sa ano namin, sa mga stocks namin.
Mm, ay, naku, tubig lang ako. Hindi ako umiinom eh.
Ay! Ay! <laughs> Sorry, sorry. Ah. <laughs> Sorry ah, pasensya na.
Thank you.
<laughs>
Mm-hmm. Okay.
Pag-usapan natin yung ano, yung kasi nag-quote yung sekretarya niyo. Eh, yung bang presyo niya, di ba pwedeng uh, bumaba?
Mm.
So, sorry, sorry.
Well, mm-hmm.
<laughs> At, at, at nasaan na nga tayo?
Well, sa price? Well, I, I guess mapapag-usapan naman yan eh.
Aha. Uh, oo, kasi parang...
So, are you okay?
Ah, <laughs> okay, okay lang. Okay, okay.
Oh, okay na to, Pete. Subukan mo.
Ah. Erwin. Po? Ah, ikaw nga sumubok.
Ano po?
Maupo ka dito. Tignan mo kung komportable. Okay?
Mukhang matibay naman po.
Ah, talaga. Recline mo nga. Tignan mo. Sige, sandal mo ulo mo. Okay ba?
Opo.
Talaga? Sarap matulog?
Ayos naman po. Oh. Alam niyo na po.
Sinabi sa akin ni Mang Pedring.
Al- alam niyo rin po.
Oo naman, naaabutan kita eh. Hindi lang kita iniistorbo. Pero kailangan kong sabihin kay sir eh.
Teka, ano ba yung sinasabi? Hindi ko alam yan, ah.
Ay, ilang gabi na po kasi akong nagpapahinga rito sa opisina. Dahil matagal na po akong napaalis doon sa apartment ko dahil di po ako nakakabayad ng upa. Pasensya na po kayo.
Eh, okay lang yun. Ang akin naman, sana sinabi mo na lang para doon ka lang muna sa bahay tumuloy.
Eh, nakakahiya naman po. Napagbigyan niyo na nga po ako dito sa trabaho, makikitira pa ako sa inyo. Huwag po kayo mag-alala mamaya. Hahanap po talaga ako ng matitira.
Na, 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 ganito na lang, ganito na lang, ha?
Pasensya na.
Oh, i-advance ko na lang yung sweldo mo. Bumalik ka dun sa inuupahan mo dati, pakiusapan mo na pabalikin ka.
Eh, Tito! Thank you po! Thank you po, Tito! Salamat po.
Teka, bakit?
Eh, baka pwedeng dito na lang po akong mangupahan sa opisina niyo dahil mas maganda to kumpara dun sa inuupahan ko.
Uy! Doon tayo.